Kumusta ang experience mo ng long weekend? Well, ito lang naman yung mga bagay na ginawa ko. Tumulong ako sa paghiwa at pagluto ng mga pagkain na dadalhin sa sementeryo dahil doon kami manananghalian. November two kasi ng mga araw na iyon para iselebrar ang araw ng mga patay. Ito nga pala guys yung mga pinsan kong cute. At pagkatapos maluto ang mga pagkain ay naghanda na kami ng mga dadalhin sa sementeryo. At nung matapos na ang lahat ay ikinarga ko na ang mga gamit at pagkain sa tricycle namin. Kaming dalawa ni Papa ang maghahatid ng mga pagkain at gamit papunta sa sementeryo. Bago muna kami pupunta doon ay pumunta muna kami sa kantilan upang bumili ng ice. Alas doseng tapat, sobrang init. At pagkatapos naming bumili ay papunta na kami sa sementeryo. Pero may problema. Grabe ang traffic, sobrang taas ng pila dahil maraming tao papunta sa sementeryo. Buti na lang nag-tricycle kami dahil sobrang init pa naman. At nung malapit na kaming dumating sa sementeryo ay nagbayad muna kami ng parking fee. At nung pagdating namin ay nagdiskarga na namin yung mga gamit at pagkain. At pagkatapos namin magdiskarga ay nag-arrange ko na ang mga pagkain. Ito nga pala yung anak ng auntie ko na cute. Ito rin, cute rin to. Ito yung mga auntie ko. Maya-maya nananghalian na kami. Sobrang sarap ng mga pagkain, men. Di talaga mawawala ang panghimagas. Ito ang ice cream. Yes!
Hey! Smile, smile, smile. Hey!
November three, papunta ako sa bahay ng classmate ko. Doon kasi kami magkikita-kita ng mga classmates ko dahil mag-overnight at mag-night swimming kami. Nakabili na rin kami ng mga karne at sangkap na lulutuin. Nag-volunteer na ang isa naming classmate na siya na lang daw ang magluluto ng mga pagkain. At nung matapos ng maluto, kanya-kanya nang dala ng mga pagkain.
Isa ba kada saan? Dili ko mabuwak.
Road trip na this! Five o'clock na kami nakaalis at medyo malayo-layo pa yung pupuntahan namin.
Yes. <laughs> No, apil ko min kay vlog ta men. Vlog go. Kamay maghawak. Ay, okay ba dapat thumbnail oh. Da zara. Eh. Beep beep.
Gabi na kami nakadating sa Tangyad Beach. Agad kaming nagdiskarga at nilagay namin ang mga pagkain agad sa lamisa. Kumain muna ako ng rambutan para pampalipas gutom, hehe.
Habang yung iba naman ay naghahanda ng kanilang matutulugan. Ako kasi sa upuan lang ako matutulog dahil wala akong dalang duyan at tent. <laughs> Right. Biglaan lang kasi itong plano na to eh. Akala ko kasi hindi mag-overnight so hindi ako nagdala ng tent or duyan man lamang. Ang classmate namin ay nag-prepare na ng kilawin at nagsugba na rin siya ng karneng baboy. At yung iba naman ay bumili ng ice at mga pulutan dahil magiinuman daw sila. Pero ako, hindi ako sasali dahil hindi ako umiinom. Alright. Yung iba ko naman ng mga classmate ay nag-aantay na maluto ang pagkain. By the way guys, ito nga pala yung iinumin nila. Hindi ko alam anong tawag dito. At nung maluto na ang pagkain ay nagsitayuan ng mga classmates ko dahil gutom na gutom na sila daw. Alright. That's me right there. At nagpray na nga ang classmate ko. Meron talaga tayong mga classmate na pag nagpe-pray may tumatawa. Kain na na this! Gutom na kaayo! Basta pagkatapos kong kumain ay maliligo muna ako ng dagat. Excited kasi ako maligo eh. Matagal-tagal na akong hindi nakakaligo ng dagat. Alright. Nagmekos-mekos na sila ng mga kanilang iinumin. Di ko alam anong tawag dyan pero parang witchcraft nung ginagawa nila eh. Kung ano-ano na lang yung minimekos-mekos nila eh.
Ayaw ko! Gang.
Kutsilyo.
Ay! Uy! Bind post Gasper. Ciao, words.
Grabe.
Ciao, words. <laughs>
This is what I'm talking about. What kind of sorcery is this? Is this witchcraft? Bakit may Gatorade? Di kaya sasakit yung tiyan nyo dyan? Comment down below kung anong tawag dito. Bahala kayo dyan, basta ako matutulog na ako. eleven o'clock ako natulog pero pagsapit ng alas tres ng umaga ay ginising ako ng malakas na ulan at sobrang lakas ng hangin at ang lamig. Kami ng iba kong classmate ay nagproblema dahil nagising kami ng maaga pero yung iba naming classmate ang sarap ng tulog. Parang walang nangyari.
Hello! Yeah!
Sana all, mamaya magiging butterfly ka na. Hindi na lang kami natulog at hinintay na lang namin na sumikat ang araw. And yes guys, dito na magtatapos ang ating video. Please like, share, and subscribe and don't forget to press the bell button for more updates. It's your vlogger, J-PLAUDIN T V.